Palasigaw na inay, lalo nga bang hindi pinakikinggan ng bata?
Oo.
Well, totoo yan. Hindi malaki ang chance.
<laughs>
Totoo yan. Kasi, di ba, effective communication kailangan ituro sa pamilya. Hindi naman natin masisisi minsan na magulang, lalo na kung di makuha ang cooperation ng batang pasaway. At nawawala rin talaga tayo sa ano natin, ano, sa patience natin.
Oo, tsaka minsan pagod na pagod ka kasi sa trabaho tapos uuwi ka sa gano'n na parang ayaw kang pakinggan o kaya magaganyan-ganyang arte, di ba?
True. Oo.
Pero ang downside nito, may epekto daw sa mga bata ang paninigaw ng magulang. So, sabi ng ilang eksperto, maaari silang maging anxious, takot na lang ang nararamdaman ng bata sa'yo, o merong physical manifestation, merong kilala, naiihi siya pag tuwing makikita niya yung nanay niya.
Mm.
Parang hawak-hawak yung ganyan.
Ha? Are you serious?
Ayun, pinadoktor naman.
Oo.
Anyway, highway, eto, maaari rin silang magkaroon ng low self-esteem. Kaya, kasi lagi ni silang nasisigawan or ina-anticipate nila. Papunta pa lang yung tao, inaano na nila, ay, yan na naman siya, sigawan niya ako. Diba? So, minsan, baka kahit sa harap ng ibang tao, ganun siya.
Naluloka nga ako kasi sa amin, si Oscar yung ang bilis tumagtaas ng boses. So si Erin, naloka ako, imbis na matakot, "Don't get angry!" <laughs> Naloka ako.
Ay, may labeling na siya. Pero yan, may mga solusyon nga daw dyan.
Oo. Oo, alamin nga natin yung trigger ng mga ano no, ng paninigaw natin. Kapag feeling mo malapit ka na sumigaw sa inis, pahinga ka muna, girl, or mag-book ka ng flight. Dalawa ko lang, <laughs> char lang.
Yan yung ginagawa ni Inay MJ.
Oo, 'di ba?
Sana all.
Time alone. Charot.
I love it.
Oo, hindi, pero alam mo totoo 'yan, mommy recharge. 'Di ba, Mars? Totoong totoo 'yan.
Kasi you cannot give what you don't have.
If totoo 'yan.
Diba? Kaya yung lola kanina, kailangan, diba, magtabi ka ng konti para sa'yo, para tuloy-tuloy, sustainable ang iyong pamimigay.
Parang oo. Parang actually, ay, ikaw nga, gusto ko yung sinabi mo, yung lola. Ako yung crypto na naman yung naisip ko. Huwag ka maglalagay ng pera.
<laughs>
Kung wala ka naman pera, huwag mo ipangungutang.
Totoo yan.
Yung investment mo, di ba? Dapat extra mo yan.
Oo. Oo, diba?
Pero, eh, ibang topic na yun. <laughs> Bumalik tayo dito. Trigger, di ba? Alamin mo, ano nga ba yung nagtitrigger sa'yo, girl? Di ba? Haluglugin mo yung loob mo, kausapin mo rin yung sarili mo, pero wag naman yung medyo magtataka na ibang tao. Charot. Wag kausapin mo na yung sarili mo. Ano ba nararamdaman ko? Paano ko to i-resolve? Paano ko kumakalma? What makes me happy? Tas saka ka bumalik, hinga, balik, at sabi mo na maayos, di ba? Yun nga, huminga ka muna bago kausapin yung anak para mapag-isipan mo rin yung choice of words mo at kung paano mo ito sasabihin sa bata.
At saka yun, maganda yun na makapag-usap kayo sa iba na gaya mong adult, no?
Adult.
Hindi ka hihingi ng solusyon doon sa bata. Ano sa tingin mo, ha? Anong gusto mong gawin natin? Hindi pwedeng gano'n. Kailangan kakausap ka nung mas sane na person, mas iba yung emotional maturity.
Oo. Tsaka yung mas ano, yung mas yung dapat meron ka na niyan on your speed dial kahit two parent friends or two kapatid mo man yan, Tita, kung yung tita mo hindi makaluma, no?
Oo. Mga ninang sa kasal, makakatulong din yan.
Kasi baka naman mamaya, oo, yung mga ninang sa baka naman mamaya pag tumawag ka dun sa tita mo, mas pabalang <laughs> pa magsalita sa'yo.
Oh, minsan ginagatungan yung galit sa bata.
Oo, Mars, di ba yung mga tita, ay naku, yung batang yan talaga.
Wag mag-label ng bata. Mag-label ng emotion, wag yung bata. Okay?
Oo.
Tapos, kailangan i-process nyo yung nararamdaman mo. Tapos, wag mong kalimutan humingi ng payo pagdating sa parenting. Kung if all else fails, kailangan mag-pray, meditate. Kung ano man ang religion nyo, kung ano man ang pinaniniwala nyo, it wouldn't hurt to meditate. At mag-sorry kung nasigawan ng anak at ipaliwanag ang nangyari. Mommy needs a timeout. I'm sorry. I lost control over my emotion. It's big. So, kailangan explain nyo in words that they would understand. Kasi may feeling sa mga bata. And yung sasabihin na, makakalimutan din niya yan. Nako, minsan yun ang nagsistick hanggang sa paglaki. Tapos minsan, binibury sa subconscious at nakaka-apekto sa mga future relationships ng bata. So, hindi magandang baliwalain or assume na mawawala lang through time, makakalimutan lang through time yung paninigaw o yung trauma sa kinalakhan niyang environment, diba?
That's true.